For today's ganap nga ay samahan nyo naman ngayon kami ni BEBU na magtiyangge dito sa may Vietnam. Pero syempre bago ang lahat, kakailanganin muna namin mag-withdraw ng mga milyon-milyon namin para syempre makapamili kami. Naglakad-lakad lang muna kami dalawa ni BEBU para makita namin kung saan kami pwedeng magpunta dahil hindi rin naman namin alam kung paano kami makikisakay dito. At sa paglalakad nga namin, nakita nga namin itong parang Korean photo booth, kaya naman pumasok kami at gusto nga namin subukan.
Bago
Bago nga kami papasukin dun sa mismong photo booth, ay pinakuha nga muna kami ng mga props namin. Grabe naman yung photo booth nila dito, five hundred thousand daw, naksyota.
Green.
Abay, libre nga lang yan sa birthday ng pinsan ko eh. Siyempre kung anong-anong post na nga lang yung mga pinagagawa namin ni BEBU, paano ba naman napakabilis magbilang na tong photo booth nila. After namin magpicturan, eh kami rin pala yung mamimili kung ano yung gusto namin picture na i-print. Ang galing nga kasi sabi sa amin nung nagbabantay, bukod daw dito sa hard copy, eh makukuha pa daw namin yung soft copy namin sa internet. Diba? Sa sobrang yaman namin, dito lang namin ginastos yung kalahating milyon, naksyota. Sobrang init nga ngayon dito sa Vietnam, kaya naman naisipan agad namin na kumain muna ng ice cream. Pagdating nga namin dito sa loob, inassist nila kami agad at pinapasok na at naghanap na nga kami ng sarili naming uupuan. Tapos binigay na nila sa amin yung menu nila. Diyos ko, menu pa lang alam mo ng pangmayaman, naksyota. Paano hindi magiging pangmayaman? Isang order ba naman two hundred fifty thousand eh, kamate. At nung dumating nga yung akin na bigla ako, naksyota, nagbe-vape mag-isa. Nabigla nga kami dalawa ni BEBU sa mga pinag-order namin, pero in fairness, ang ganda ng presentation dahil. Nagre-reklamo pa mo ako nun sa nabili ko sa Baguio na sobrang mahal, seventy-five pesos, pero dito pala, ang halaga ng ice cream nila parang Toyota Vios na, naksyota. Pero kung familiar nga kayo sa brand ng ice cream niya to, alam niyo naman talaga na mamahalin to at masarap, pero mas masarap pa rin ang Wiggies, baka naman. Abay, sa presyo pa lang ng mga ice cream na to, mabibili mo na pala ang planta ng Wiggies, naksyota. After nga namin kumain ay nag-bill out na nga kami at yung total bill nga namin ay eight hundred eight thousand, naksyota. At tinuwaring pakanta. Abay, yung usapan nga lang namin ni BEBU, magtsatsyanggi kami. Bakit nakarating kami dito sa shop na to ng kamahal? Kaya naman ay nagdiretso na nga kami sa paglakad at nakarating na nga kami dito sa may mga pasipasilyo kung saan kami makakabili ng mga murang damit. Pero bago ang lahat, nag-canvas nga muna kami ng mga maleta dahil yung dala naming maleta ay nasira na nga. Talagang pinupuntirya kong bilhin itong bibe na maleta na to dahil gustong gusto ko siya dahil sobrang cute. Kaya lang naalala ko si BEBU pala ang bibili kaya siya na yung pinapili ko ng gusto niya. Maliit nga lang yung hinahanap naming maleta dahil pang hand carry lang naman yan at itong orange nga yung napili niya. Huwag kayo mag-alala, mura lang bili namin dyan, seven hundred fifty thousand lang naman. Mm. After nga noon ay nag-ikot-ikot na nga kami at pumasok na nga kami dito sa parang palengke nila dahil napakagaganda ng mga damit dito sa Vietnam. Kaya lang yung iba kahit sobrang gaganda ay hindi ko mabili-bili dahil mas mura pa rin sa TikTok shop. Charis. Pero syempre para saan pa kung hindi namin gagastusin ang mga milyon namin. Kaya naman bumili ko ng belt na halagang one hundred fifty thousand. Akala mo talaga totoo, pero nakipagbaratan talaga ako. Isinilid ko na nga lang muna tong belt dito sa maleta na binili namin at nag-ikot-ikot pa nga kami para makita namin kung ano pa yung mga pwede namin bilhin dito. Mostly, puro crop top na nagagandahan ang makikita mo dito. Sabi ko nga sana pala namili na lang ako sa shop ko, kalista by Menggay. Meron nga pumukaw sa paningin ko itong shop na maliit na to na ang gaganda talaga ng mga tinda niyang co-ord. At alam niyo naman guys na sobrang hilig ko talaga sa mga terno, kaya naman hindi na kami nagdalawang isip, binili na namin ni BEBU. Abay, masakit pa nga ang loob ni BEBU nung umalis kami doon. Abay, paano ba namang hindi sasakit ang loob mo? two hundred fifty thousand isang terno. Meron nga kami isang mga pasilyo na nandaanan na napakadami nagtitinda ng mga sapatos at tsinelas. Pinark na nga lang muna namin yung dala naming motor at naglakad na nga lang kaming dalawa ni BEBU. Pinauna ko na nga to si BEBU dahil una pa lang pagpasok namin ay may nakita na nga siyang mga sapatos. Alam niyo ba guys, dito pala sa Vietnam, ang gaganda ng mga quality ng mga tsinelas at sapatos nila. Kaya naman nung natapos mamili ng sapatos si BEBU ay nagtingin-tingin na nga ako ng mga sandals na pwede kong gamitin. Meron nga ako isang sandals na nakita dito, bibilhin ko na nga sana pero ba't ganito yung spelling? Sinahel. Nino ito? At yun nga, Diyos ko, sandamakmak na mga tsinelas nga nabili ko dito dahil ang gaganda talaga ng mga quality at mga design. May nakita nga ulit kami mga nagtitinda ng mga polo at mga chalis na pants. Kaya naman naisipan namin bumili para ito na lang yung paregalo namin o ipampasalubong. Alam nyo ba guys, ang gaganda talaga ng quality ng mga damit, sapatos nila dito sa Vietnam. Hindi ko na nga natandaan kung ilan yung binili namin ni BEBU pero tumawad kami ng malaki. Buti na lang to si ate marunong magpatawad. Sana all. Pero nung mga time na yan, inaawat ko na nga si BEBU. Diyos ko, baka makipagtalo na naman at makipag-away na naman siya sa Vietnamese. Naksyota. Hindi pa nga doon nagtatapos ang pabili ko ng mga sandals dahil talaga kahit saan ka lumingon, eh ang gaganda ng mga design. Kaya naman, ayan, nagsukat-sukat na naman ako. Diyos ko, saan kaya ang lakad ko? Ba't napakarami kong pinagbibili? Ay grabe, sobrang mura ng mga tinda nila dito. Kung meron nga kayong gustong ipasabay, screenshot nyo lang at saka nyo isend sa akin. Charis. After nga noon ay nagkaayaan na rin kami umuwi ni BEBU. Paano ba naman nanlilimahid na kami? At sa isang iglap, naubos na ang limang milyon namin. Ganun-ganun lang. Naksyuta. Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in guys, sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayo maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Magbebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!